Ito, oh, di ba? Oh, ang lalaki. Pamimigay natin sa kapitbahay. Ito pala, ibibigay ko sa aking mabait na kapitbahay.
Thank you.
<laughs> Yan, oh.
Ako po yung sexy. Thank you very much.
Nag-iisang magandang kapitbahay.
Ay, nag-iisa talaga, no? Ay, thank you.
Kaya lang, kaya lang, maliit.
Ay, bakit ang liit?
Hello guys, tayo ay magpipitas ng pipino ngayon. Ito siya, oh, ayan, oh, ang lalaki na ng pipino. Siguro, ayan, tapos meron din dito. Ito siya, ayan, oh. Diba, lalaki siya guys. Ayan. Ito pa siya. Ayan. Pepito, tapos meron kami maliit. Ayan. Ito pa, ayan, ayan pa yung maliit ko. Ayan, hintayin ko yan na lumaki. Kaya umpisa natin magpitas na. Ito yung uunahin natin. Ayan, di ba? Sobrang laki. Ito siya. Hmm, ayan. Di ba? O, ibang variety ata to siya guys kasi sobrang lalaki. Dahil wala tayong lagayan, dito lang siya ilagay. Ito naman siya, ayan. Ayan. Hmm, ayan. O, di ba? Ito pa. Hmm. Yan. May pang-apat na nga pala tayo. Ito yung ating pang-apat na pipitasin. Hmm. Ayun siya. Ito siya pinakamaliit. Ayan, oh. Ayan. Hawakan natin, oh. Ayan, grabe yung bigat, oh. Tingnan mo. O, diba? Ito, oh, diba? Oh, ang lalaki. Ito yung pinakamalaki, guys, oh. Siya yung pinakamalaki. Tapos, may sumunod. Ito yung sumunod. May sumunod. Ito pa yung pinakabunso. Ito palang isa, guys, is iwanan ko para sa amin. Yan. Iwanan natin. Tatlo, pamimigay natin sa kapitbahay. Yan. Yan. Samahan niya ako. Ah, sige. Ah. Ito pala, ibibigay ko sa aking mabait na kapitbahay.
Thank you.
<laughs> Yan, oh. Oh.
Thank you.
Dito naman sa aming uh, sexy, sexy kapitbahay.
Ako yun.
Ay, ikaw ba yun?
Yes.
Ito yung aming sexy kapitbahay.
Ako po yung sexy. Thank you very much.
Saan ba yung isa pa?
Sarap. Thank you, kapitbahay.
Tapos itong isa, sa aming nag-iisang magandang kapitbahay.
Ay, ano, siya, nag-iisa talaga, no? Ay, thank you.
Kaya lang, kaya lang, maliit nang natira eh.
Ay, bakit ang liit? Hi, thank you. Thank you so much. Ay, baby na.
Sa ulitin.
Ano naman ano?
Ha? Uy.
Magtatampo ako.
Ha?
Maliit tong akin.
Ay, tama sa ang magtatampo siya.
Ako kaya una nakakita niyan, o, di ba?
Ayan niyo. Oh.
O, bakit sila malalaki sa akin maliliit?
Ha?
O, dito kayo, dito kayo. Sayo kayo sa laptop ko.
Kasi tsura ko nito. Visit! Ay, sarap!
Ha? Ha?
Ayun, nandyan. Salamat po, kapitbahay!
Alin?
Ayun, nakakunti na, hindi na.
Grabe mo ka ako.
Natuwa yung aming kapitbahay.
Salamat.
<laughs>
Ah!
O, ayan siya guys. Natuwa yung aming kapitbahay. Bye-bye!